What's up guys? Simply Fishy PH here. At last video ko nung nakaraang araw ko lang ba in-upload yun. Salamat at mga marami nanood sa inyo. 1,000 views na siya ngayon. Nakakatuwa naman, no? Parang na-miss nyo rin ako, no? And actually guys, itong video na to is another update. Yung video ko nakaraan ay dun yun sa aking backyard. Dating backyard outdoor setup na mga halos inabandonado ko na. Abandonado halos. Ngayon, sa Malolos yun guys. Ngayon, nandito naman ako sa kabila naming lugar sa Bulacan, Bulacan sa Pitpitan. At itong nakikita nyo ngayon guys, ito yung aking low-tech no filter pump. Ay, no filter pump. No <laughs> filter aquarium. Planted yan guys. So, etong aquarium na tong dalawa na to ay binibenta ko na talaga to ng 2,000. Hindi kasama yung laman. Yan o. Kaya lang, medyo baraters yung mga nagtatanong. Hindi ko siya mabenta kasi nanghihinayang din ako kasi malaki din ang gastos ko dito. 2,000 kasama na to yung mga filter ko guys. Grabe. Gusto ng iba kasama lahat, pati isda, pati lahat gusto nila kasama, pati bato, pati bahay namin <laughs> gusto nila kasama sa 2,000. <laughs> No, pero wala eh, talo tayo pa ganun. So dito ngayon, hinayaan ko na lang muna dito. Ngayon di ko pa naman kailangan ng cash totally. Baka hayaan ko na lang muna siya dito. Total, hindi naman to kumukonsumo ng malaking konsumo dahil wala na tong, tinanggalan ko na to ng filter or pump. Pero lahat ng mga isda dito, shrimps, plants are thriving. Ito yung natutunan ko within almost 2 years sa aking fish keeping, kung paano gamitin o i-take advantage yung tinatawag na ecosystem, yung natural ecosystem ng mga isda. So, ano may natural ecosystem? Siyempre, yan, lupa o kaya rocks, halaman, tapos tubig at saka isda. So, yung dumi ng isda, nagiging pagkain ng halaman. Yung pinoproduce naman na oxygen ng halaman ay nagiging nagbe-benefit sa mga isda dahil kailangan nila ng oxygen. At the same time, nagiging source din sila ng pagkain ng mga shrimps. Yan, ang mga shrimps natin, mga bottom dwellers. Ayun. Kaya tingnan nyo, ang daming buhay dito. Mayroon tayong mga, tawag dito, mga snails. Tapos, yung ating Chinese algae eater, ang ating mga longfin danios. Tapos dito naman sa baba, ganun din, yan o. Meron tayong Goku. And yan, syempre, kasama yun si Goku, yan o. <laughs> Nabubura lang siya katagalan pero okay siya. So, ito yung mga isda natin. Tapos, yung mga fire red shrimp natin dito ay mapulang mapula talaga sila. So, ayan.
At maingay ngayon kasi New Year eh. Daming mga pangit na motor. Maraming motor sa labas na mga bulok na pero nakapipe. Tuwan-tuwa silang bombahin ng bombahin. Kala mo ikinapogi nila yung ano, kabobomba nila. Kakairita. So, ayan oh. Meron tayo ditong tawag dito. Ito malaki yan. Rainbow shark. For sale nga yun eh. Actually, yung mga fish dito natin is ina-out ko talaga. Pati ang mga RCS natin. So, yung mga halaman dito, makikita nyo naman kung gaano siya kaganda. Kung gaano talaga siya kumapal. Mga live plants to guys, no? Yan, ito yung mga tawag dito, Vallisneria, Jungle Vallisneria. So, nilagay ko dito. Yung substrate nito guys, yung buhangin na para sa ants pala. Pero ginamit ko dito. Pero napakaganda niya sa halaman. Para na siyang may halong pataba. You know. Yan siya. Kaya, so, anong filter nito? Bakit malinaw yung tubig? Yan, medyo foggy nga siya. Bakit malinaw yung tubig guys? Walang filter to. Ang nagfi-filter na lang dito talaga yung halaman. Beneficial bacteria, halaman, saka yung cycle ng ecosystem dito. Kaya ng sinabi ko sa inyo kanina. So, yan. Wala po yung filter kasi yung mga filter niyan tinanggal ko na. So, ito yung dalawa. Ito yung nakapwesto rito sa amin sa Bulacan, Bulacan. So, meron pa akong iba dito. Papakita ko sa inyo. Wait. Dito sa labas, medyo magulo dito. Yan, yan na yan. Ito nga pala yung mga filter no. Nilinis ko na yan. Nilinis ko na. Walang issue to. Pinapackage ko na nga lang dun eh. Eh, wala pang kumukuha. So, marami akong mga filter dito. Kaya nito, canister filter, 603B. 603B yan. Ito naman, overhead. Malinis na rin yan. Walang issue. Ito naman yung hang on back. Lahat yan gumagana pero hindi ko ginagamit kasi ang mahal ng kuryente. <laughs> Titipid ako sa kuryente. Although hindi naman sila ganun kalakas sa kuryente. Meron ako ditong extra na tank na pinalit ko sa isda rin dati. Medyo madumi siya. Tanggalin natin. Ito yung extra pump na extra tank na to guys is naglalaman to ng mga shrimp na kulay black. Ito, kulay black na shrimps. Produce ko na to ng galing sa RCS ko. Pinapastable ko na lang and hopefully kasi puro black na talaga to. Parang super dark blue siya pag tinatama ng ilaw. Ito naman mga fire red. Yan. Bihira din ako magpakain dito pero kasi bihira lang kami dito, means lalo na ngayong December. Pero buhay na buhay sila. Also, meron ako ditong isa pang ref tab, ay ref tab, styro tab na naglalaman din ng mga RCS Ito, nilagyan ko siya ng air pump kasi wala lang. Sayang kasi. Meron akong extra dito. Saka mababa lang sa kuryente, 5 watts lang yan eh. Dito may mga halaman, you know. Tapos, yan, may anubias pa nga dito. Anubias. Puro shrimp yung laman nito. Shrimp. Mga RCS. Red cherry shrimps. Fire red. Tapos meron tayong tawag dito. Mga, kalimutan ko tawag dito eh. Yung parang may banded siya. Yun. Tapos may mga gapi dito na tira-tira. Yan yung nandito sa labas. Yan, sa labas yan guys. Outdoor. Nasikatan ng araw yan kaya buhay na buhay yung halaman. Yan, meron pa siyang ganito. Nilagay ko lang. Ganda oh. Buhay na buhay. Grabe. So, nadagdag din siya sa pagpapaganda rito sa amin, sa labas. <laughs> Medyo okay siya tignan. Yan, paramihan ko na lang ng shrimp to. Just in case magbebenta ako ulit. Yan ako kukuha. Yan yung nandito sa labas. Meron pa ako sa loob. Tara, pasok tayo. So yun nga guys, ito yung nandito sa loob. Paglingon mo dito, andito pa yung isa kong aquarium. Ito yung isang aquarium ko dati. Nasa loob ng room ko before. So nilagay ko siya dito sa sala para kahit yung mga bisita makikita nila. Malilibang sila pag may pumupunta rito. Katabi yan ng repair station ko. So ayan yung repair station ko. Ito siya, o, di ba? Pag may mga bisita, mag-aantay. Dito lang sila. Ang laman nito, mga koridora. Maraming koridora dito. Koridora. Mga halaman din. Buhay na buhay din yung halaman nito, low-tech. Pero ito may pump. Yan, ginamitan ko siya ng overhead pump. Ang ilaw niyan, ito lang. Submersible na LED light. Yan, sobrang hina sa kuryente na niyan. Kaya, actually, 1 kilowatt lang ako sa isang araw pag ito lang gumagana sa the rest, pag wala kami. Tapos ito, low-tech, na ang nakalagay naman dito guys is itong aking isang beta. Luma, oh, luma, oh. Matandang beta na to pero very healthy pa rin naman siya. Yan, very healthy. Platinum to. Or white. Ayan, white na. Ayan, gumaganda pa rin yung ano niya, buntot niya. So nilagay ko siya dito para malawak-lawak naman yung bahay niya, di ba? Ano na to sa akin eh, 1 year mahigit na. Hello! Yan na, 1 year mahigit na siya sa akin. Dadalawang taon na yata, kasabay nito, namatay na yung mga kasabay nito. Siya matibay kaya binigyan ko siya ng special na lugar. Kasi syempre naman, kawawa naman siya, di ba? Ayan na. Hello, halika dito. Saka mabait to. Ayan o. Yan. Mabait yan. Napakaamo niyan. Yan o. O, di ba? Yung isa dito, pasok naman tayo sa room namin. Sa room ko pala. Meron pa ako dun ilang beta natitira.
Ayun guys, so ito yung table ko. Magulo, no? May busy kasi talaga eh. Pero ito, sa tabi ng table ko, meron mga betta fish dito. Ito, yung kulay blue natin. Pinangalanan to ng anak ko na si Drogon. Ito naman yung nakuha ko before na half moon. Yan, half moon na multicolor to eh. Pero hindi siya nagmumulti. <laughs> Pero yan, dito sila. Bihira ko rin to pakainin guys. Tas yung pinakailaw nila ito. Pag umaalis kami ng mga 1 week, naka-dim light lang siya ng ganyan. Para super less niya sa kuryente. Pag nandito lang ako, saka ko binubuksan ng ganyan. Yan oh. Naka-live plants din yan. Kaya sobrang low maintenance nito. Actually, hindi ako nagpapalit ng tubig. Nagdadagdag lang ako kasi kanina hanggang dito na. Parang half month o isang buwan na siyang ganun. Bumaba yung tubig. Tapos hanggang yun, hanggang dyan na siya. So, yun, buhay na buhay sila. Pinapakain ko dito, Optima lang. Okay naman siya. Optimum Betta pala, Optimum Betta. So yun guys, yun yung mga update ko sa iba ko pang mga fish na alaga. Yan, sana subaybayan nyo. Actually, hindi naman tayo total. Nag-quit tayo sa breeding pero marami pa rin tayong mga kinikip na mga betta. Ayan, baka maya madagdagan pa nga eh. That's it guys. Happy New Year everyone. Peace out. Have a safe New Year. God bless.